Sabong guys, sabong.
Hello guys.
Unsa man ang pangkaha na?
Kaha. Unsa nga maksay kaha. Gamay tiil niya kini.
Kala ko sa kawali yan eh.
Wag.
Hindi pwede yun sa kawali, guys.
Ang tari pala guys, akala ko kawali na yan.
<laughs> Litsi ka maksay.
Doy! Kunin mo daw kutsilyo.
Wag.
<laughs> Wag. Mag-shuffle na.
Itong gamay na na. Labo kila ginihan.
KLG yung malaki.
Ha?
Ano, jersey.
Oh, malaki yung jersey ko guys.
Ay,
Yan dito yan guys. Ito sa clearings. Ito. Sino mo? Oh, boy! Boy! Ha? Boy?
Ala, binasa na naman.
Bakit? Ikot!
Ibutang ang cellphone.
Grabe naman kaka. Pwede bang sinabunan ko na?
Wala ka,
Doy!
La!
Wala na. Uy!
Kung saan nyo kinuha, ibalik nyo. Hindi yung kahit saan saan nyo iiwan niya.
Ibalik nyo para may gamitin kayo bukas.
Mawala yan.
Wala na mula.
Wala nang problema, mahirap. Basta ibalik.
Ito yung nakasombrero.
Saan? Gas, mga gasolina. Oy, palugtog.
Oh, well, I'm going insane.
Papunta na malaki yun.
Maganda yan, si Dukong, dali mo. Takot niya mga kalaban yan.
Yung panglaban.
Ang laki nun.
Kasi Tigong laro. Ay, tawagin ko si Kuya Richard.
Oo. Bulog di ay.
Ayaw naman yung bulog. Sinabihan ko sa bulog eh. Si Kuya Richard na.
Sanga ng lamta.
Seb! Seb! Hindi kami naglalangit.
Hindi, bago maglaro.
Ay, Bart, ikaw na lang catcher.
Tayo para hindi na mag-connect sila likod.
Seb! Giling-giling. Seb!
Ay, akala ko.
Laro mo.
Basketball. Ha? Basketball. Badminton. Lawrence.
Please, tapik, please.
Hello, Papa. Uy. Yung boses ko. Meron nitong blue ah.
Utang? Okay, okay.
Putang ina, ayaw pala umandar pa nakakambyo. Problema na.
Hindi talaga yan, andar pag nakakambyo.
Kadyot ko na sana bababa eh. Binayaran ko.
Hindi naman malakas.
Pero kunin kasi, pagbalik nila yan, kunin nila yan. Kaya sabi ko, bayaran ko na lang. Kaya para research ko. Kalkal. Kaya pala. Pero maganda pagka kalkal. Maganda yung tunog.
Parang walang ano, may lata sa loob.
Hi!
Welcome to my guys.
Welcome to my guys! Lami bitaw pa ni bulahan ko datong giduan na to.
Dangog na, dangog.
Linahag lata. Sus!
Pag binata ngay.
Kila ka na lugar dito ko pasahan tigbak ako ay balik kita kaway pula.
Kaya naiwan ka na lang doon, no? Nagpaiwan na lang sa kabila.
Paiwan na ako kay ang fast break din nila wala na, wala na.
Maiwan rin. Fast break nila, mataba lang din nasa baba. Ang hirap bantayan. Kahit dalawang bumabantay. Pero uwi na.
Malakas kasi yun eh. Magbody rin para rin si Pardo. Palagi foul counted si Lander. Ganit, katulo.
Sunod-sunod tatlo.
Ikaw kasi ganyan lang ka. Wala. Hindi nagagalaw.
Ang hirap sa Japan yan.
Kasi paghawid, nagulalas. Ay, itsa na. <laughs> Oray. Last, last, last itsa na yun ako, itsa.
Pumasok pa.
Kasi isang beses lang naman ako nakatira doon.
Buti pa yung tira mo na siya yung kay Beng.
Mabilis nga lang.
Isang beses ka na nakatira kasi isang beses ka rin nakahawak.
Isang beses lang ako pinasahan eh.
Di ba lumagpas lang?
<laughs>
Buzzer beater. Buzzer beater.
Ako lang yung papasok.
Bayad ka, Roy?
Ay, sayang.
Sana walang ilaw.
Hindi ko kaagaw. Gaw na, Renz.
Oh, lusot eh.
<laughs>
Yeah, video eh. Nagustuhan ko kasi forma niya naman. Gusto ko ang isuot kung ganyan na naman.
Kuha lang yung stop na naman. Ay, nako. Ang bigat ka.
Ha? Ha?
Apila ko po.
Oh. <laughs> Apila mo. Hinganjo mo siya, apila mo kukulo. <laughs> Apila.
Oh. View kay forma ba? Ganahan ko color. Maganda yung kulay din.
Mura duda kog swap na po ni ba? Mura duda ko ni motora, maswap na po ni ba?
Ha?
<laughs> Murag maswap na po ni grinder.
Ha? Hindi pa rin. Yung kulay ang pangit. Yeah. Guys! Kung sino mga rider dyan guys, nga mga 2023 model, pwede natin iswap dito guys.
Pila may dagdag?
Kahit 5,000 lang guys.
5,000.
Basta 2023.
Anong kulay?
Ayos. Ah.
Pink, pink.
Wag!
<laughs> Wag.
Yung black at saka red.
<laughs>
My favorite color.
Kala ko pink eh.
Ay, ito na eh.
Ah, nangita ng motor guys. Murag duda jud kog iswap ni guys. <laughs> Nangita na.
Oh!
Ito my guys.
Parang ganito talaga, guys.
<laughs> Yan talaga yun. Yan yan.
Oo.
Yan yan.
Yan yung binibenta.
Hindi, yan yun.
Ibenta mo ulit yung ano, yung pipe.
Hindi, ito yung.
Iba pala, may gray pala dito sa ano. May gray dito. Tignan mo dyan. May gray.
Gray din oh. Itong sulat niya.
Ay, parehas lang. Eh, hindi. Iba yung pula niya eh. Makapal yung pula. Tapos yung pangalan niya yung pula dito.
Ay, oo. Oo. Lahat ito pula eh. Yan. Ito pangalan lang.
Pangalan lang.
2023, 80,000 ang bita eh.
Parang hindi nagbayad sa school guys, ah. May pira guys ah.
Ano yan? Hindi nagbayad yan.
Ano na? Ano?
Project.
Maraming, maraming.
Yung project. Project.
Para yata yung marakabot ng 10,000 yata yung bayad ah.
<laughs>
Ano din? May 1,000 pa eh.
Yung tinignan daw siya.
Oh, may resibo guys.
Ay, guys, may resibo di ay. 23.
Ay, kamo, 10,000 ay.
Ano yan? Ano yan?
Vision. Lapas dahil.
Hindi, sinabihan niya yung registrar.
Okay, Ako na mahalas eh.
Ah, oo. Baka yun.
Pag nag-reply pa to kanina.
Kuha na.
Baka nasa Pangasinan ako sa Rosario ako.
Grabe, may putik na dito, guys.
Yan putik. Sa ano yan?
Ano yan? Pagkikit yan.
Ay, iba. Ano, yung pula yung dito.
Hindi, kuha na yan eh.
Naghahanap na guys, naghahanap na guys, naghahanap na.
Dinikitan na yan. Hindi na yung sticker niya.
Naghahanap naghahanap na guys.
Ito lang kasi yung dati oh. Wala namang ganito to eh.
Ay, oo, pati ito na, ito.
Walang ganyan. Dinikit lang yan. Oh, meron na yan. Ito. Kapal ito. Ito, taas ito.
Then.
Ito, dinikit na yan. Oh. Halatang dinikit.
Ay, oo, iba yung pagkakano.
Dinikit yung.
Dinikit na yan.
Dinikit lang ba yun hindi ah?
Dikit.
Ganyan talaga yan, may sulat talaga yan.
Di, ganyan yan.
Ayan ba?
Yung
Baka yung nakalagay sa papel yan, pula. Ano yung sales swap yan?
bagong jersey guys, dumating na guys. Eh, sa akin guys oh.
Sa akin guys, wala pa guys oh.
Wala pa guys. Ito sa akin guys oh, pero hindi pa nabayaran. Sinusuot na namin, hindi pa nabayaran. Bye bye.
Sila doon, pinunasan mo?
Oo, lahat na.
Yung ano pala? Ito na yun, guys.
Baba, no?
Yung gasolina niyan.
Okay lang yan.
Pinihinaan niyo ano?
Oh, gilid kayo, may dadaan. May dadaan.
May dada.
Bay, nilagay mo na naman yung ano dito.
Ay, nabasa na naman. Hindi natuyo na to.
<laughs>
Ba't kasi andyan yan ba?
Ay, grabe naman.
Ikaw kasi, sabi ko kasi na hindi dyan ilagay.
Ay,
Si Papa naglagay.
Kaibigan mo.
Ay, ikaw naglagay pa! Sabi ni Kuya!
Ay, siya pala. Pinatuyo ko na to eh.
Ikaw na naman pinagbintangan?
Saing ka na dong ikaw para hindi makalitan ni Mama.
Bakit kasi hindi na plastic yan?
Bravo.
Marunong
Ay, kinago.
Ito guys.
Yung si Kuya JC, gawin mo.
Pakitingin nga guys kung hindi ba to. Pakinga.
Sikasan.
Type of fuel, diesel.
<laughs> Kangita.
Dumi ang kamay mo.
Hindi, pakita lang.
Diesel.
Type of fuel, diesel.
<laughs> Ah. Ako na.
Grabe naman yung upuan.
Eh, Sniper 155 B8. Ano ba yung B8? Ito, may B8 pa yung nakalagay.
Uy, mag-change oil na tayo, boy.
Hindi
Doon sa ano motor ni ay sasakyan ko kasi
ko alam na yun.
Saan tayo? Doon sa
Gear mode.
Sabi ng
baba?
23.
Pwede, laki ng bayad. 1,000, di ba? Yung renew ko nga sa ano nun, 200 plus. Oh, oh, 1, 1, 200 lang eh.
Uy, hindi ito madulas ah.
Ay.
Pizza dit.
Tapos hanggang 2027 man. Kaya siguro malaki ang bayaran din.
Baka, 3 taon.
Tignan mo. Oh. Oh. Valid until January 21, 2027.
Parang plus. Di 3 years.
Malinis yun pero tumba na yun doon sa
Sali ka bukas ba? Saan? May laro bukas.
Kilay nga ako eh.
Mawala. Ha?
Yeah.
Uy, malay mo mawala bukas.
Pati doon sa Flying V.
7 na
Eh.
7 sa may
Ah, delikado doon sa swamp kaya na pladon.
Kaya nga, ito yung baha. Andito yung gasolina nila.
<laughs> Nandito yung tangki nila.
Oo.
Sinagat ko ng Nibelo pag
Alay, kahit mura yan. Hindi na mura.
Yung England yan sa ano?
Deng, nagsaing na kayo, Deng?
Sa ano mo?
Di, Rins.
Hindi Clarence magsasign ngayon.
Ikaw na kay, baka mahilaw na naman kung siya.
Yung banda. Yung nasa swamp. Baha dito eh. Andito yung gasolinahan talaga.
Bakit, marunong ka na magsaing, Deng? Ah, di ikaw na.
Lagyan mo na lang ng asin.
Good na yung gulong ko.
Lagyan mo ng konti asukal para medyo matamis.
Good na yung gulong ko ah.
Ay, sus, nagpaparinig ka.
Naparinig na
<laughs>
Ano ka man, oh?
No, madami pang laman yung ano, wallet.
Bili yan ng ano, sapatos.
Yeah, siya naman
Black
Ay, oo.
nagsulat.
shoes. May black shoes yan.
Siya man yung nagsulat ng timetable.
May tiktak doon.
Ay, malaki no.
Ano bang black shoes yung
Yung Gibson.
ay hindi yung mga rubber na black?
Pwede ba yun pero hindi parang di bagay pare sa ano, motor.
Ah, black? Black kasi dapat.
Meron nga doon, hindi na lang itapon ng isang araw.
Meron mga overall doon pare SP.
Ay, puta na, putulan!
Grabe na.
<laughs> Lagyan ng kiwi.
Sila sinawan, puta. Pasina.
Bilis man di ay.
Bis one na, peace one. Ay, ano ko lang to kay doon ako sa Alno. Service pa to.
Lakas pa paakyat.
Palitan ko ng 50 na ano dito, 43 pala to.
Para
Mali tayo, hindi natin alam kasi ano kaya ilagay dito.
Parang sa
<laughs> Parehas kami dalawa. <laughs> Tawag-tawag si Pundo sa akin, wala rin akong alam.
hindi namin alam. 43. Ano ba sa'yo?
45, di ba?
Ano yan? Kuya,
46 dapat yan, 45.
43.
43?
<laughs> Hindi.
48 na lalagay mo dyan.
Tama eh, sabi na 47 o 43. Parang laki yung 47, 43.
Ang layo ng ano.
Yung sasakyan ni, ay yung motor niya na ni Ninong ano, ni Ninong Rookie. 50 yung ano, sprocket oh.
50, ang lakas, lakas, lakas,
51, 51 eh.
51?
lakas sa akyatan.
Yung stock nun, 51 eh.
Ang laki daw nga. XR no?
Ang lakas sa akyatan doon.
Malakas na.
Well,
Malakas din naman to. Kahit akyatin.
May wish pala yan.
magaling ka.
Ano gamitin niyo sa buhong? Ano?
Yan nga yung ibiyahe ng Bicol. Sabi ko kay President, awa na ibiyahe sir. Ang hirap yung air pag Bicol, malayo yung Bicol.
Malusbrik. Malusbrik na sa L. Lagi pa lang malusbrik ano?
Ano, wala, yung awa na. Ah, buti. Yung awa rin, libre niya, balinto sila. Ay, madapa, madapa.
Ah,
Sige, madapa!
wala si Mami.
Pakita ka na ako, sabi.
Jesus, bayutan. Jesus!
Yeah, anak. Ha?
Parang hindi ka naman ganun tumakbo, no? Hindi ka naman
Parehas
Oy!
ganun ka naman ata tumakbo dati.
Hala!
Balitok na.
Pumupulit yan.
Hello guys.
Mag-season.
Tago na isa oh. <laughs>
Welcome to my guys.
Hello vlog! Welcome to my guys!
Sabi ko lang ah.
Ano ba?
Sinali mo na si Donald Jack? Hindi. Hindi. <laughs>
Bakit hindi kasi nandun yun?
Ah, ayaw nga nila umuwi pag wala yan.
Uy!
Sabi ko, alika na, Lloyd. Hintayin niyo pa sila. <laughs> Hindi, masakay daw. Hinintuan ko, masakay ko.
Ayaw talaga.
<laughs> Ayaw? Halika dili. Halika dili.
Si JJ, may service niya.
Bakit may biyahe ka pa?
Oo.
Isungit-sungit ah.
Kailan ka babalik pa?
Tapos yung suot niya, nakapanyer na lang, tapos nakakapap.
Apir, apir. Ay, bless, bless, Lolo. Bless, bless, Lolo.
Biyahin mo ba?
Hindi niyo ako pagtuloy na maglaro.
Uy.